Ah, at tinatali nyo. <laughs> Linagay nyo yung ngero tapos hindi nyo... Hoy, hoy! Inaku, ano? Baka maulog yan. Pre, may, may tuwag lari ni. Eh. Dapat may tali dyan. Pre. Oh, natutumba nga. Boss, manan na pinto la. Okay, tulak. tali. Tali. labas. Pag pagtingnan niyo ren eh. Nak. Sandali. Hoy, ni sino braya ka ba ini <laughs> Maganda yung pag-alignment ng yero eh. agaling galing na nalinim. Dati kang nagtatali ng truck no, boss. <laughs> Yan. <laughs> ini pirme yung yero, baka kasi lumipad eh. Ay, hindi pa, pa naka-text nung nga naman. Ito so, yung mulan natin, no? Go, go, go!